Pati itong uh, sasakyan ng uh, pulis, matitikitan.
Pero sana po in-inform kami na, hoy, mga Poncio Pilato, bawal mag-park dito, alisin nyo.
Ah, sige po.
Wala naman pong problema. Di ba?
Hmm.
Pare-parehas naman po tayo sa gobyerno nagtatrabaho. Susunod po tayo.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, May sixteen, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Nandito ngayon ang team sa may kahaba ng uh, Andrews Avenue at sakop ng uh, Pasay City. Ayan na yung papunta ng uh, Terminal one and two. Ito naman yung papunta ng Terminal three. Dito sa kahabaan ng Andrews Avenue, papunta ng uh, Terminal one and two, eh nadaanan ito mga tricycle na nakapark dito sa sidewalk. Isasampa na ito sa tow truck. Ito maganda ng uh, tingnan at uh, malaya ng uh, makakalakad ang mga tao dito. At uh, nandito ngayon ang team sa may kahaba ng uh, Maya Road at sakop ng Pasay. Ito yung papunta ng uh, airport, Terminal two and uh, Terminal one. Iniwan na ito mga sasakyan dito, kasama na ito, at uh, malamang mahahatak na. Wala na, wala na talagang madadaanan ng tao dito, kundi dito sa kalsada. Ito yung hinahatak na pick-up, nasa ilalim niya ng sidewalk, diretso dito sa kabila. Ngayon, itong uh, sasakyan dito sa kabila, mahahatak dahil uh, kantong-kanto mismo. Bawal na bawal mag-park dito sa kanto ng walang anim na metro. Dapat anim na metro ang uh, pagpapark nyo magmula dyan hanggang dito.
Oh, tignan nyo, nawala na yung uh, sasakyan dito. Malaya nang nakakadaan yung mga tao. Oh, andyan pa yung truck eh. Oh, hindi sila makakadiretso, di ba? Kukunan ko ulit pagka wala na yan. At uh, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, tramo, palabas ng EDSA. At uh, muling papasadahan ng team itong kahabaan ng tramo. Sa oras natin ng umaga, wala na yung mga nakapark ng mga tricycle dito sa ilalim ng tulay. Ito, malinis na oh. Napasadahan na ito ng team noong uh, mga nakaraang uh, linggo. At uh, ito, may natikitan pang isang uh, tricycles na masasampa sa tow truck. At uh, ito, nagkalat na ang team hanggang doon sa unahan. Ito, may sasampa pa oh. Malapit na tayo sa EDSA. Katulad nitong mga nakapark na dalawang sasakyan dito. Oh, di ba? Maganda tignan, hindi lang naharangan yung sidewalk. Oh, di ba maganda tignan? At uh, aware na sila na mag-park na hindi nila harangan yung sidewalk. Nasa harap tayo ng uh, five-star uh, terminal. Oh, di ba? Ang ganda tignan, pati yung mga tricycles, oh. Organize. Nandito na ang team sa may kanto ng uh, tramo sa kanang EDSA. Nasa part na ng Taguig City ang team at nasa kahabaan ng uh, Lawton at nasa ilalim ng tulay nitong uh, B G C Ortigas uh, Bridge. At uh, nadaanan na naman itong mga ilang sasakyan na nakapark dito sa ilalim ng tulay. Noong manakaraang buwan, napasadahan na rin ito. Puno itong ilalim ng uh, tulay ng mga sasakyan at nahatak lahat. So ito, pagka walang driver itong mga sasakyan na ito, mahahatak.
Opo, alisin ko po, alisin ko po.
So ito, hindi mahahatak uh, dahil andito yung driver. Itong isa, inaantay natin kung may driver.
Ah, ito, natikitan na rin yung uh, may-ari. So, ang mangyayari nito, paalisin na lang yung mga sasakyan dito. Malinis na ulit. Nandito ngayon ang team sa may uh, service road ng uh, C five. At uh, ito, papasadahan uh, muli itong mga sasakyan dito. Ilang beses na ito na pasadahan ng team. Kung maalala nyo, ito yung uh, sentro ng uh, B G C at uh, yan ang uh, S M Aura. Ito yung mga sasakyan dito. Matitikitan lahat. Or uh, ang iba mahahatak pagka iniwan lang dito. Ito mukhang uh, tatakas pero naharang na siya ng enforcer. Ang dami nito. Ang oras ngayon ay eleven fifteen ng umaga. So halos lahat ng natikitan dito, ang uh, katuwiran ay uh, kumakain lang daw. Hanggang doon. So halos lahat ng uh, sasakyan na naabutan natin dito kanina ay uh, natikitan at uh, paalisin. Walang nahatak dahil uh, lahat may mga driver. Sa oras na eleven thirty ng umaga, ito na yung uh, resulta. Malinis. Sa oras na twelve thirty ng hapon, nandito ngayon ang team sa may kahaba ng Boni Serrano. Ayan yung uh, Camp Crame. At uh, pumasok ang team dito sa fourth Avenue. Itong lugar na ito ay sakop ng uh, barangay uh, Bagong Lipunan. Lahat ng street dito sa Bagong Lipunan, mayroong ganito. Hanggang doon. Paikot yan.
Itong uh, sasakyan na ito, bukod sa illegally park uh, vehicle na siya, dito pa mismo nakapark sa pinakakanto. So dapat anim na metro ang pagpapark ninyo magmula sa kanto. Ito pa, mahahatak pa ito dahil nasa kanto mismo. Mayroon palang uh, one side parking dito. So ito, hindi matitikitan yung mga dito lang sa kabila. Katulad nito.
Ano boss, kakakuha ko lang, oh. Kumuha lang ako nito, oh.
May hinahatak na rin pala doon sa kanto. Ayun. So ito rin, wala ring anim na metro yung pagpapark, kaya matitikitan. Pati itong uh, sasakyan ng uh, pulis, matitikitan. Karamihan ng reklamo dito, dahil ito ay one side parking, katulad nito may gate, ito yung madalas nilang uh, reklamo pagka lumalabas sila ng grahe. Hirap sila dahil uh, may nakapark dito sa kabila. Hirap sila makakanan or makakaliwa. Ito na mga sasakyan ng pulis, eh uh, tinikitan na lang. Ah, hindi na ito hahatakin dahil uh, baka may uh, biglaang uh, responde. Ang oras ngayon ay uh, twelve forty-five ng hapon. Nandito ngayon ang team sa may uh, third Avenue. Doon sa pinanggalingan nating uh, fourth Avenue, merong uh, one side parking. Pero dito sa third Avenue ay wala. So both side matitikitan or mahahatak. So yan, hahatakin na yan. Marami pa dito sa unahan. Hanggang doon sa Second Street. Ina-assist ng uh, mga taga-barangay uh, Bagong Lipunan itong team. Dito naman sa kanto ng uh, Liberty sa kanitong uh, third Avenue, dati mga motorsiklo ang nakapark dito, kumpul-kumpul. Ngayon itong sasakyan.
Hindi naman po ako yung ano, hindi naman po ako yung team leader. Ang team leader ay yung andun sa dulo. Sa dulo, sir.
Dito sa Bagong Lipunan, karamihan dito ay uh, mga men in uniform.
Dahil uh, harap mismo ng uh, Camp Crame. Ayan. Dami dito mabibili oh. Kabilaan. Oh yan, ang pinaka-gate ng uh, Camp Crame. Meron pang hinahatak doon. Iwanan na natin itong uh, third Avenue at uh, pupunta na tayo ng uh, Second uh, Avenue. Dahil nakatanggap tayo ng tawag sa radyo na kung saan ang isang uh, residente at uh, barangay ay nagkaroon ng kunting pagtatalo dahil sa nahatak na isang sasakyan. Nasa Boni Serrano ulit ang team at uh, kakanan dito sa Second Avenue. Ito yung uh, barangay Bagong Lipunan.
Hindi namin afternoon.
Eh, kinamin, eh, inaano naman
Ngayon,
Oh, eh, unang-una po, ang mahal magtubos.
namin, dumating sila. Wala kaming magawa, oo.
yung uh, may-ari, yung uh, kapatid ni Mami nagrereklamo.
Yun na nga po, eh, sana po in-internal muna kami ni barangay bago nila bago sila nagpunta sa inyo.
Ito po.
Ayun po, good afternoon po.
Ma'am, magandang hapon. Mm.
Medyo masama lang po yung loob ko, no? Kasi po, ang kapatid ko po ay volunteer po, fire medic, uh, volunteer po kung saan-saan na nagre-rescue sa mga nadidisgrasya sa kalsada, sa mga may sunog, no? Ngayon po, ang kinasasama lang ng loob ko kasi pinapakarga ng barangay yung ambulansya na nagseserbisyo ng libre, na hindi po nanghihingi without informing na lang po sana kami kung may problema. Kung hindi na pan pala nila na gusto, sana sinabihan kami. Madali naman po kaming kausap.
Bali yung bang sasakyan ay... Uh,
Sa kapatid ko po yan, siya po yung nagda-drive niyan. Sa kanya po lahat ng gastos actually.
ah, kaya po pala nasabi niyong uh, volunteer.
Uh, volunteer po talaga as in, ni singkong duling po, wala pong nanggagaling kahit kaninong Herodes po.
Saan po ba nakapark itong uh, ambulance sa pinakakanto?
Diyan po, diyan. Opo, opo. Opo, doon.
Which is uh, bawal.
Uh, I, I, I don't know, it's bawal kasi nagpa-park lang naman po yan dyan.
Mm. Mm. Mm.
Ang point ko lang po, bawal po if bawal. We understand that.
Mm. Mm.
Pero sana po in-inform kami na, hoy, mga Poncio Pilato, bawal mag-park dito, alisin nyo.
Ah, sige po.
Wala naman pong problema. Di ba?
Mm.
Pare-parehas naman po tayo sa gobyerno nagtatrabaho. Susunod po tayo.
Kasi po, uh, ang pagpapark sa kanto ay six meters.
Yes.
Mm.
Actually, sir, I don't know that kasi hindi naman po ako driver. Pero thank you for informing me. Pero volunteer din po ako. Actually, yung grupo po namin, yung organization namin, is nagpo-volunteer din sa barangay.
So, bali po, ano kayo dito sa bar...
Parang force multiplier kami sa barangay.
Kayo ay uh, residente nitong Bagong Lipunan.
Opo. Sa likod lang po kami ng barangay nakatira.
So, hindi po kayo belong sa under ng barangay.
Hindi po.
Okay, maraming salamat.
Ito yung mga notice. Ayan po, notice to the owner po lahat yan. Na nilagay namin sa mga sasakyan. three nineteen pa po. Nalagay dyan, within two weeks, dapat malipat nila yung mga stalled vehicles po lahat yan. Ito po, nakas-, nakaka-request na rin po lahat yan. Within the area. Mga stalled vehicles po yan na, uh, identified. So, ayan po yung request.
Ilan na yung nakuha natin yan, sir? Marami na, no?
Ah, meron na rin po, opo. Maliban na lang yung, meron pa tayo sa Liberty yung isa doon.
May isa pa sa Liberty.
Yung kulay brown na stalled na rin. Meron din po tayo dito sa North.
Sige po, wala naman po problema.
Nakalagak dyan yung
Inaamin naman
Mm.
sasakyan nyo.
namin na, may, na, na nakatenga siya dyan.
Alam nyo naman pong bawal.
Mm.
Sige. Ay, hindi ko po alam.
Ito yung...
Hindi ko alam.
Ito pa nga po, basahin nyo po.
Oh, sige.
Ano?
Ngayon po, na-inform na ako ni M M D A na six meters. So, okay na. Alam ko na po. Pero ito po, may notice naman po pala kayo. Sana nagpapa-receive kayo.
Hindi po nga.
Oh, hindi po. Sa akin po, wala nang problema yon.
Pa, paano yung... <laughs> Hindi pwede maging ano, hindi po pwede maging ano ng...
Ako, ako na. Hindi. Okay na. Ako na lang ang maghahanap ng paglilipatan. Wala namang problema. Ha? Hindi na.
Panguna.
Eh, kinausap nyo na eh. Mas may power naman kayo sa kanya eh. Di ba?
Sige na, dali na natin.
Sige.
Sige.
Do, so, ano na lang po ninyo, puntahan nyo na lang po doon sa impounding.
Magkano po yung ano niyo?
Sa oras na one thirty-five ng hapon, at uh, nagkaayos din yung uh, barangay saka yung uh, residente uh, dito sa issue na complain nila sa M M D A, nahatakin yung mga installed uh, vehicle dito sa uh, bagong uh, or barangay Bagong Lipunan. Dahil uh, makikita naman talaga dito sa yung pagkahatak ng sasakyan ay uh, hindi na nalilinisan yung ilalim. So ibig sabihin niyan, matagal na talaga nakapark dito. Kagawad, tama po ba?
Paano po gumagalaw yan? Kung ganyan po yan, di ba?
Okay. Maraming salamat, Kagawad.